So yun mga master, punta ka lang sa apps ng Salmon, click mo yung Salmon. Ayan, so tapos login ka mga master, dapat alam mo yung PIN mo. Tapos yan, pag nakapag-login ka na mga master, click mo yan. Ayan, so makikita mo dito, click mo rin yan mga master. Ayan, so pupunta ka dito sa payment method mga master, nakalink na yung GCash ko kasi, kaya click mo tong arrow. Click GCash mga master, and then click link mga master, and then papunta sa link is so yun mga master, pag nasa QR code ka na, save mo yung QR code, and then click mo to para mapunta ka sa GCash. Tapos yung mga master, login mo yung GCash mo, dapat alam mo rin yung PIN number ng GCash mo. Ayan, pag nakalagin ka na, scan, and then click mo tong upload, no? So pagkatapos niyan, mapupunta ka sa mga gallery mo, makita mo tong sinave mo na QR code, i-click mo yon, and then mapupunta ka na dito sa GCash pa rin yan, ayan nakalagay na, i-click mo yan para bayad ka na sa Salmon. So nakalagay dyan sa taas, oh, Salmon. Yan lang ka mga master, yun, ganun lang kabilis. Ayan, andyan na, bayad na tayo mga master. So balik tayo sa GCash, bawas na yung pera natin, punta tayo sa Salmon. Ayan, oh. June na tayo at bayad na tayo sa taas. Thank you sa panonood.